Pag-amyenda sa K twelve program ay lusot na raw po sa ikatlo at huling pagbasa sa Kongreso. At kapag naisa batas, mabibigyan na ng opsyon ng mga magtatapos ng junior high school kung sila ay tutuloy sa grade eleven or twelve or dira ay diretso sa TESDA.
Hmm. Pwede.
Okay.
Aha.
Or hanggang doon na lang sila, grade eleven and twelve. Ayaw na nila. Okay.
Graduate na sila. Mm.
Kausapin natin si Congressman Roman Romulo, ang chairman ng House Committee on uh, Higher Education. Ah, magandang umaga po, uh, Congressman Romulo, sir. This is Erwin Tulfo and Aljo. Live po tayo sa P T V at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Nationwide, sir. Good morning.
Yes, magandang umaga, uh, Kong Erwin at Sir Aljo, magandang umaga po.
Good morning po.
Eh, ano ho itong...
Yes, at lahat ng nakikinig.
Hindi, opo, maganda, mukhang magandang balita ho ito, no, na uh, nasa ikatlong uh, babasa, na-approve na po sa third reading, itong uh, K twelve program. So, ah, uh, pakipaliwanag ho, ano hong aamyendahan natin? Tama po ba when I said kanina na may choice na yung bata, if he, he wants to continue going to college, he has to go, he or she has to go uh, grade eleven at saka twelve.
Mm.
Pero kung ayaw niya na, then hanggang grade ten na lang ba siya? Can, can you further explain, uh, Kong?
Yes, Kong Erwin, ano, ang ginawa po natin, dahil kasalukuyan yung K twelve program, ay alam natin na uh, sinabi nila job ready, uh, college ready, pero alam natin hindi naging totoo yun, naging pabigat.
Mm. Mm.
Inamendahan, ang proposal po natin, after grade ten, lahat ng estudyante, kahit sinong estudyante po, ay pwede una kumuha ng tinatawag nating honors exam.
Mm. Mm.
Pag pumasa ka ng honors exam, accelerated ka na sa first year college. Hindi ka na dadaan ng eleven or twelve.
Ah, ayun. Oh, napakaganda.
Pero,
Pag-honor.
Oh.
Mm.
Mm.
yes, pero pagkatapos mo rin ng grade ten, may option ka rin other than the honors exam.
Mm.
Kung gusto mo pong pumasok ng uh, tech-voc, kasi thirty percent ng high senior high school natin nasa tech-voc talaga, pero hanggang N C two lang ang binibigay natin, sinasabi natin, hindi na siya sa DepEd.
Mm. Mm.
Doon na siya sa tinatawag nating industry-driven curriculum, yung, yung sa E B E T na tayo.
Mm.
At may industry boards, regulated na lang ng TESDA. Pag pumasa ka dyan po, magkakadiploma ka pag nag-N C three, N C four, or, or P Q five ka.
Mm-hmm, mm-hmm.
Pag nangyari rin po yon, unang-una po, competent ka, yung competency mo mataas na, hindi mo na kailangan, hindi ka na novice.
Mm. Mm. Mm.
Marunong ka na sa skill na train sa'yo. Pangalawa, meron tayong ladderized education law na pinasa natin noong twenty fourteen.
Mm.
Kung gusto mo, hindi ka na rin dadaan ng eleven and twelve, pwede ka na rin dumiretso ng kolehiyo.
Mm.
Kasi ladderized education na yon.
Ano ibig sabihin?
Ngayon, pagtapos ng grade ten, gusto mo pa rin magkolehiyo, yun talaga pinili mo. Dadaan kang eleven and twelve.
Mm.
Kung hindi ka kumuha ng honors exam o hindi ka pumasa ng honors exam, pwede ka dumaan ng eleven and twelve para mga kolehiyo. Pero, Pinapatanggal na po natin lahat ng track, lahat ng strand.
Mm.
Ang ituturo na lang po dyan, yung general subject sa first year college. Bakit natin gusto yung general subjects?
Mm.
Kasi po, pag natapos mo yung general subjects eleven and twelve, pag tungtong mo ng kolehiyo, pwede ka mag-advanced placement test doon.
Mm.
Pag napasa mo yon, i-credit ngayon yung mga general subjects mo sa na kinuha sa eleven twelve.
So, so pwede ka nang, uh, pwede ka nang mag third year, fourth year niyan.
Gumraduate.
Parang ganon.
Uh, ang mababawasan siguro one year o one sem ang mababawasan.
Ba, ay maganda ho yun.
Depende sa mapapasa mo.
Hmm.
Abay, maganda pa rin, ano? Oo.
Yes po.
Eh, bakit hindi ba naisip ito dati? <laughs> Kung, uh, Kong Roman.
Nakabutin pa ng sixteen.
Uh,
<laughs> Parang uh,
Haba.
alam mo, sa, sa atin to, Kong Erwin, ano, sa mga meeting natin.
makatipid ang mga magulang.
Opo, uh, kung hindi, ang sabi nga po ng mga magulang, may dag, yung K twelve nagdagdag ng dalawang taon.
Hmm.
Ang
Oo.
Oo.
ginagawa natin dito ay binibigyan natin ng iba-ibang pathways plus pwedeng makredit na ngayon sa kolehiyo dahil general subjects ang kukunin mo ng na first year college, English one, History one, English two.
Oo. Oo. Ay. Aha. Oh. Pag ito po, pag ito kung naaprubahan, pag ito pumasa at napirmahan ng Pangulo, doon pala ito magkikick in.
Eh di ba yan yung kinukuha?
Tama po ba?
That is correct, uh, Kong Erwin.
Oh, all right.
Okay.
Pero maganda pa rin po ito. Samba, something to look forward to. Uh, Kong uh, Roman Romulo. Anyway, sir, uh, maraming salamat po uh, sa pag-explica at uh, marami po magulang, I'm sure, mga estudyante na we look forward to this. Maraming maraming salamat po at magandang umaga po.
Salamat din po.
Thank you po. Hmm.
Happy
Ayan. Oh, yan.
Maganda yun, ha?
Oh, at least bawas-bawas-bawasan.
May option. Parang uh, pagdating mo ng grade ten, which is kung sa ordinary fourth year high school, mag-e-exam ka.
Oh. Oo. Mag-exam ka.
Kung uh, papasa ka sa papunta ka na sa college.
La, yun, ladderized na yun.
Kung hindi ka pumasa, ay daan ka sa ten to twelve, uh, eleven to twelve.
Hmm. Okay. Aha.
At pagkatapos ay uh, yung mga normal na kurso, mga oh, algebra, yung mga pang first year, second year, English one, English two.
Yung general subjects. Oo. Naku. Yan. Yung mga paborito ko, algebra.
Oh, yan, mga gano'n.
Yan, yan. Uh, trigo.
Oo. Ano trigo?
Trigonometry.
Akala ko trigo yung uh, sa uh, parang bigas.
Ang grado ko dyan, seventy-four point five, uh, di, seventy-five.
Trigo. seventy-five, uh, maswerte ka.
seventy-five. Trigo, trigo. Wow.
Okay, kausapin naman natin si Sir Willie Rodriguez ng National Parent Teachers Association kung sangayon siya dito.
<laughs>
Magandang umaga ka, Willie. Erwin Tulfo po at your service at Aljo Bendijo. Live tayo sa P T V at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Good morning, sir.
Morning.
Uh, good morning to sa uh, Kong Erwin, ano, at salamat po sa pag-imbita at uh, Sir Aljo. Uh, good morning po.
Opo. Hello, hello po.
Ay, uh, pumasa na raw po sa third and final reading itong uh, pag-amyenda sa K to twelve. Ay, I don't know kung nabalitaan nyo na ito na may option na ngayon ng magulang o mga bata Kung uh, dadaan pa sa eleven to twelve, may tinatawag na sila ng mga ano yun, ladderized exam para diretso ka na sa college from grade ten, hindi ka na dadaan sa eleven to twelve.
Hmm. Mhm.
Pag hindi ka naman nakapasa, daan ka sa eleven to twelve, gusto mag-college.
Mhm.
Kung ayaw mo na mag-college, gusto mo vocational, eh diretso ka na from ten, vocational ka na eleven to twelve, papili ka na ng mga kurso mo doon.
Mhm.
Kunwari mga ordinary seaman, di ba?
Hmm.
Yung mga nursing assistant, yung mga ganon.
Bachelor of Arts, mga degrees. Mm.
Oh.
Oh, well.
Eh, sangayon ho ba kayo dito, Kawili?
Ay, isa pong napakagandang development po yan, ano?
Ayun.
Ano po, talaga pong pinag-aralan po ni Congressman Romulo po yan, ano po.
Mm-hmm.
At as po, isa hindi pa niya nabanggit yung ating uh, TESDA one and two, eh, ang ating pong lalagay dyan sa ating ano, is TESDA, TESDA three, four, and five na talaga pong uh, pang-industrial na po, ano.
Aha. Mm-hmm.
At uh, ito po, ito ang tuwa na po siguro yung ating mga magulang dyan at ang ating mga mag-aaral, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
At natuldukan yung talagang problema nang mula na ipasok tong ating K twelve.
Mm.
Sang-ayon po ang mga magulang po dyan at buong P T A po ng Pilipinas.
Hmm. Ayan.
So, less na ang uh, ikang uh, gastos ng mga magulang kasi ito yung worry ng mga kababayan na natin na libre na nga ang college, uh, well, libre mga uh, state colleges and universities, pero dadaan ka pa sa eleven o twelve, syempre yung pamasahe, Sir Willie, di ba?
Ng pambaon. Yes. Pambaon, ayun.
Baon, boarding house, eh, dagdag two years po na kurso ito.
Tama. Ko kuryente.
So, medyo nakakaluwag. Tama po.
Hmm.
Ah, opo, opo, talaga po naka, makakaluwag yan po. Yan, ano, at mababawasan yung burden ng ating mga magulang at estudyante, no?
Hmm.
Aha.
At ang isa pong uh, napakaganda po nito, yung ating pong uh, pamimili ng estudyante, no? Mapapabilis po yung ating mga magagaling na estudyante na dumiretso na po sa college, no?
Hmm. Hmm.
Instead po dadaan po sa K twelve. At isa pa pong napakaganda po niyan is yung ating mga at tinatawag dito na yung makakapamili po yung ating mga estudyante
Tama. Okey.
Mm.
kung talagang technical, techno, uh, vocational courses or college na po agad.
Alam nyo, Ka Willie, nung uh, kapanahunan namin, doon sa trade school tawag doon eh, sa University of Southeastern Philippines, Kong sa Davao. Third year and fourth year high school, mamimili na kami ng mga vocational courses.
Mm.
May mga subjects kami doon eh.
Mm.
So yung uh, nakapagtapos talaga ng high school sa trade school, pagtungtong ng college doon, mamimili ka na lang anong gusto mo, maging uh, mekaniko ka, ganun, dalawang taon lang mag- magiging mekaniko ka. Iba naman, nagiging architect na kasi nga na-apply.
Mm.
So, kumpletong-kumpleto, fourteen years, eh mga professional na ang mga uh, contemporaries ko doon. Mm-hmm.
So, parang uh, itong ladderized na ito, by Aljo, parang kumbaga nung uh, sinaunang panahon yung N C E A.
Oh. Oh, oh. Yan. Oh.
Pag uh, fourth year ka, pag hindi ka nakapasa, vocational ka.
Yan.
Pag nakapasa ka, college ka. Tama po ba, uh, Sir Willie?
Yes.
At tama po, tapakid na po talaga para pong ipinatin po sa dati pong ating
Mm-hmm.
Oo.
ginagawa, no?
Ayun, yun.
Dati.
Anong panahon na natin, kaya ito po tayo
Oo, very good. Aha.
Oo.
Oo.
ngayon at maayos din po, no?
Mm-hmm.
Ang ang hindi po kasi akma yung K twelve sa ating ano eh, uh, sa Pilipinas po.
Uh, sa Pilipinas.
Oo nga, oo nga.
Alright.
Okay. Sige po.
Sir Willie Rodriguez, Pangulo ng Parent Teachers Association. Maraming salamat sa oras, sir. Magandang umaga.